Magandang gabi sa inyo mga kapwa ko Katoliko at mga kaibigan, kapatid kay Kristo. Ako muli ito ang inyong kapatid na si Brother Humphsky Rey upang magbigay sa inyo ng isang apologetics. Ngayong gabi po ay ating sasagutin yung napaka-illogical at napaka-irresponsableng argument na ginagamit ng mga kapatid natin at kaibigan ng mga Unitarians gaya ng mga INC at JW patungkol doon sa pre-existence ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi kasi sila naniniwala na ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos, kaya gagawin nila ang lahat upang mai-deny lamang ito. At isa na sa kanilang idinedeny ay ang kaniyang pag-iral bago siya magkatawang tao at ang kanyang pag-iral bago pa likhain itong ating mundo. Okay. Ngayon, matagal ko nang nakakadebate o let's say nakakasagupa sa mga diskusyon itong si Mr. Ferds Manlapaz kasama yung kanyang mga kasamang mga diakono ng INC na mga defenders ko, no? At napaka-illogical nung kanilang mga argumento, kagaya na lamang sa John chapter 1 verse 1, ang sabi nila ay hindi daw si Jesus Christ yung Word doon. Lahat itatanggi nila basta mapabulaanan lamang yung kanilang yung ating turo at maipagdiinan yung kanilang maling paninindigan. Kaya kanina, nagulat ako at natuwa kasi meron na namang bagong post sa Facebook itong si Mr. Ferds Manlapaz na isang defender ng Iglesia ni Cristo. Patungkol naman ngayon ito doon sa talata ng 1 Peter chapter 1 verse 20, no? At saka John chapter 1 verse 1 na ang sabi doon, yung daw ating Panginoong Hesukristo bago siya maging, let's say, Kristo, ay hindi pa siya Kristo. Ayan. Bago siya maging Kristo, bago siya ipanganak ni Maria, bago siya maging tao dito sa lupa, ay wala pa siyang pag-iral, wala pa siyang kalagayan or state kumbaga. Para sa kanila, yun daw ating Panginoong Hesukristo ay isa lamang idea. Isang idea, isang panukala, isang banaag, isang divine thought, etc. Ganito po yung kaniyang sinabi sa kanyang post. Ito. Ito ang sagot ko sa iyo, Mr. Leo Concha, na isang Catholic. Ang sabi dito ni Mr. Ferds Manlapaz, Nasaan na si Kristo bago siya ipanganak ni Mama Mary? Yun yung tanong sa kanya. Ganito naman ang sagot ng INC. Si Kristo, nasa isip pa lang siya ng Diyos noon, o salita o panukala. Ayan, si Kristo nasa isip pa lang daw siya ng Diyos noon, isang salita o isa lamang panukala, no? At saka sinitas niya yung nakasulat dito sa unang Pedro, ang talata ay 1, ang kabanata ay 1 at ang talata ay 20, na ganito po ang ating mababasa. Nasa isip na siya ng Diyos bago pa lalangin ang daigdig. Ngunit ipinakilala siya ngayong huling panahon dahil sa inyo. Ang ginagamit po nilang salin dito ay isa pong saling Katoliko ni Padre Juan Trinidad para let's say maging intense, ganon, na isang paring Katoliko, isang Katoliko yung nagsalin, nagsulat ng Biblia na ito. Ibig sabihin, paniwalaan nyo yung sinasabi niya. Pero, sorry to say, no? Ang sabi ulit dito ni Mr. Ferdsman Lapas, wala pa ang mismong Kristo, hindi pa ipinanganak ni Maria. Hehehe. Asan na ang common sense mo? Nasa paa mo? Hehehe. Nagsimula na maging existido ang tao kapag ipinanganak na. Nagsisimula na mag-exist ang isang tao pag ipinanganak na. Ang sabi pa nung nag-comment dito, si Kristo, naging Kristo lang siya nung lumabas siya sa pekpek ni Maria. Tignan niyo po gaano kabastos yung mga nagko-comment, yung mga kapwa nila. Nasa paa mo, sabi niya. Si Kristo, real talk yan, sabi niya, real talk daw na ang tao nagsisimula kapag ipinanganak na. Si Kristo ay maliwanag na totoong tao. Eh, sinitas niya ang Juan 8:40 or John 8:40 dahil, sabi niya, aminado siya. Kaya nang ipanganak siya, dun lang nagkaroon ng Kristo. At saka sinitas niya yung Galatia chapter 4 verse 4. Now, putulin muna natin dito sa kanyang argument. Una, sasagutin muna natin kung yung mga pakahuluganan nga ba ni Mr. Ferdsman Lapas at saka mga kapwa niya defender ng INC ay may sense or may logic, no? First, ginamit niya itong talata ng unang Pedro 1:20 para sabihin na si Jesus Christ ay nasa isip ng Diyos, isang panukala, isang divine thought, isang salita. Kaya sabi niya dito, nasa isip na siya ng Diyos bago palalangin ang daigdig. Ngunit ipinakilala siya ngayon huling panahon dahil sa inyo. Wala naman tayong tutol dito na si Kristo ay nasa isip na siya ng Diyos. Ang tanong, yun bang nasa isip ng Diyos na Kristo na yon? Pumapatungkol ba yun sa isang bagay na iniisip ng Diyos?
na mangyayari sa hinaharap o si Kristo ay literal na nasa isip ng Diyos? Ito ngayon yung ating katanungan. Now, para maunawaan natin ang konteksto ng kanyang binasa doon sa 1 Peter chapter 1 verse 20, ay babasahin ko po dito sa isa pang salin ng Biblia na parehong isinalin ng mga Katoliko at mga Protestante. Ito po ay ang Magandang Balita Biblia. Pakinggan po niyo yung kanyang sinasabi para malaman natin ano ba ang ibig sabihin nung sinasabi doon sa salin ni Juan Trinidad na si Jesus Christ ay nasa isip pa lang ng Diyos bago lalangin ang daigdig. Ganito po ang ating mababasa dito. 1 Peter chapter 1 verse 20, Magandang Balita Biblia. Pinili na siya ng Diyos sa gawaing ito bago pa nilikha ang daigdig, at ipinahayag siya alang-alang sa inyo bago sumapit ang katapusan ng mga panahon. Ano ang sabi? Pinili na si Kristo bago pa likhain ng daigdig para sa gawaing ito. So, ano ba yung gawain na sinasabi dito ni Apostol Pedro? Iyon po ay yung pagliligtas sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kasi bago palikhain ng Diyos ang mundo, alam na niya na ang tao ay magkakasala at alam na niya na ibibigay niya ang kanyang bugtong na anak upang iligtas tayong lahat, no? So maliwanag yung sinasabi dito. Ang sabi sa English, foreknown, no? Foreknown. He was foreknown before the world. Ibig sabihin, si Jesus Christ, nasa isip na siya ng Diyos doon, hindi bilang isang panukala lang, hindi bilang isang salita or idea lang. Nasa isip na siya ng Diyos noon sa plano na iligtas ang sanglibutan. Alam na ng Diyos na magkakasala tayong mga tao at ililigtas tayo ng kanyang bugtong din. Kaya, bago palalangin na ang daigdig, alam na ng Diyos, nasa isip na niya si Kristo. Halimbawa ganito, bago ko pa gawin yung bahay, ay nasa isip ko na yung aking kasama. Nasa isip ko na siya na dyan kami titira. Pero yung kasama ko, umiiral na siya. Kasi ang gustong palabasin dito ng mga INC, porke sinabing nasa isip na siya ng Diyos, ang kalagayan ni Kristo ay idea pa lamang. At kapag si Kristo ay isang idea pa lamang, ibig sabihin ay hindi siya isang Diyos. So mamaya, ating aalamin ano nga ba ang kalagayan ni Jesus Christ bago siya ipanganak ni Maria.
O ano si Jesus Christ? Sige, pwede nyo pong i-comment dyan yung inyong sagot sa comment section. Bago ipanganak si Jesus Christ at maging tao, ano siya noon? Okay? Ano siya noon? Isa ba siyang smoke? Isa ba siyang light? Isa ba siyang spirit? Isa ba siyang ano, something? Pwede nyo pong i-comment dyan. Pwede din po kayo dyan maglagay ng inyong mga katanungan patungkol sa mga gusto ninyong masagot, connected man dito sa topic or hindi, at sasagutin ko po yan sa lahat ng aking makakaya. Now, since sinabi dito na nasa isip na siya ng Diyos bago palalangin ang daigdig, ay alamin muna natin kung ano ba si Kristo bago lalangin ang daigdig. Ano ba yung kanyang naging kontribusyon? Ano ba yung ginagawa ni Kristo bago lalangin ang daigdig? Para maintindihan natin yung isa pang konteksto. Kanina tapos na tayo dun sa konteksto ng pagliligtas. Ano pa yung isang konteksto kung bakit si Kristo ay sinabing nasa isip na siya ng Diyos bago lalangin ang daigdig? Gusto ko pong basahin sa inyo muna itong account ng paggawa ng buong daigdig dito po sa Genesis, no? Babasahin ko po sa inyo. I-take note nyo po ito at pakinggang mabuti. Ito po ang sabi ng Genesis chapter 1, verse 1. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga ng liwanag. Nasiyahan ang Diyos nang ito'y mamasdan, pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. At kapag i-pa-fast forward po natin doon sa 26, verse 26, ang sabi po ng Diyos dito, ganito. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin, plural, ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Ayun po. So dito po sa account ng Genesis, dun sa account ng creation, meron po tayong tatlong bagay na makikita bago likhain ang daigdig. First, ang Diyos, ang Ama.
Pangalawa ay yung Espiritu ng Diyos na gumagalaw sa ibabaw ng tubig. Yun po yung Holy Spirit. At saka, yung salita ng Diyos. Sinabi ng Diyos, nagsalita ang Diyos. Ngayon, sino po itong salita ng Diyos na kasama niya noong likhain ang daigdig? Sino itong word o salita ng Diyos noong pasimula? Ganito po ang sinasabi dito po sa Ebanghelyo ni San Juan, ang kabanata ay 1 at ang talata ay 1. Ganito po ang ating mababasa. Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na siya ng Diyos. At ano po ang sabi patungkol sa salita? Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Ang nilikha sa kanya ay may buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Ah, yun pala yun. So, maliwanag po sa Genesis chapter 1 na kasama ng Diyos ang salita. Nung pasimula, meron na yung salita ng Diyos. At maliwanag po dito sa John chapter 1 verse 1 to 3 that God has already with Him His Word, and through this Word nalikha ang buong sanglibutan. That's why dito po sa Colossians chapter 1 verse 15 to 16, no? At ganito po ang ating mababasa. Connected din po ito doon po sa binasa natin patungkol po doon sa ating salita ng Diyos. Ganito ang sabi: Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng nilikha. Take note din po dito ang sabi, si Kristo ang panganay sa lahat ng nilikha at unang anak, no? Ibig sabihin, ginagamit din to ng mga INC para sabihin na si Kristo ay nilikha lang at hindi Diyos. Pero mamaya, sasagutin natin yan para malaman natin anong ba yung ibig sabihin ng prototokos na tinatawag. Sapagkat sa pamamagitan niya, sapagkat pala sa pamamagitan ni Kristo, ay nilikha ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Nakikita man o hindi, pati ang mga espiritual na kapangyarihan, paghahari, pamamahala at pamumuno, ang lahat ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Okay, so siya ang una sa lahat at ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Okay, now, Clear, no? Nasa isip na siya ng Diyos bago palikhain ang sanglibutan, una, sa gawaing pagliligtas at ikalawa, sa gawaing paglilikha. Okay? Kaya napatunayan natin na si Jesus Christ ay kasama na ng Diyos, meron na siya nung pasimula kasi sa kanya nalikha ang lahat ng bagay. Now, ano ang patotoo dito ng mismong Diyos Ama? Okay, so mga INC, makinig kayo. Ang ating tatanungin ngayon, yung mismong Diyos na nasa langit, yung Diyos Ama. Ano ba ang sinasabi niya patungkol sa pre-existence ni Jesus Christ o ng kanyang anak? Pakinggan nyo. Ganito ang sinasabi dito sa aklat ng mga Hebreyo, ang kabanata ay 1, ang talata ay 8 at 10. Ganito ang sabi. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman, ikaw ay maghaharing may katarungan. Sinabi pa rin niya, Panginoon, nang pasimulay likhain mo ang sanglibutan at ang mga kamay mo ang siyang lumikha ng kalangitan. Kaya pala sinabi na nasa isip na siya ng Diyos noong pasimula kasi si Kristo pala co-creator din na kasama ng Ama. Okay. Pero, higit pa dyan, no? Bakit sinabi ulit na si Kristo ay nasa isip ng Diyos? Nasa isip ng Diyos. Kapag ba sinabi po natin na nasa isip, ano po ang ibig sabihin nun? Kapag nasa isip, ibig sabihin karunungan, okay? Kasi si Kristo po ang kapangyarihan at ang karunungan ng Diyos. Ganito po ang sinasabi dito sa Unang Korinto, ang kabanata ay 1 at ang talata ay 24. Pakinggan po natin. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo o maging Griego, si Kristo ang kapangyarihan at ang karunungan ng Diyos. Take it into logic, no? Kung si Kristo pala ay ang karunungan at kapangyarihan ng Diyos, natural na si Kristo ay nasa isip ng Diyos bago palikhain ang daigdig. Bago, bago. Take note sa salitang bago. Nasa isip na siya bago likhain ang daigdig kasi siya ang karunungan ng Diyos na ginamit niya ayon sa John chapter 1 verse 3 at sa Colossians chapter 1 verse 15 to 17 sa paglikha ng mundo. Paano ang Diyos makakalikha ng mga napakagandang bagay kung wala siyang karunungan?
Paanong ang Diyos ay makakalikha kung wala siyang kapangyarihan? So, sinabi doon na lahat ng bagay ay nilikha patungkol kay Kristo at kung wala siya ay wala ding nalikha. Kasi kung wala si Kristo, wala ding karunungan at wala ding kapangyarihan. Yan po ang konteksto ng sinasabi nun. Now, ang sabi ng mga kaibigan natin sa INC ay ito daw si Kristo, ayon daw sa John 1:1, yung salitang word daw doon ay hindi daw Diyos. Sapagkat noong tinignan natin doon sa meaning ng salitang word, doon sa interlinear, mababasa natin yung salitang logos. At yung salitang logos to indicate the word in English o salita o verbo sa Tagalog ay may definisyon na isang idea, isang banaag o isang salita. Well, wala pong problema yan. Wala pong problema kung si Jesus Christ ay isang plano, isang banaag o isang salita kasi yan lang po yung ibig sabihin ng salitang logos. Pero yung salitang logos na iyon ay maliwanag na Diyos at yun ay pumapatungkol kay Kristo.